I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil nga guys sa pagpasok ng ating Donny Pangilinan sa PBB ay marami na nga ang nagtatanong kung itong ating Belle nga rin ba ay papasok dito. Dahil super excited na nga ang mga bulan na makita magkasama ito ang ating Donny at Belle sa PBB house. Narito nga guys na kung saan ay talaga namang napasigaw na nga ang lahat at ang reaksyon ng ating Donny patungkol dito. Sabay-sabay nating panoorin.
Baka hindi.
Ala.
Yan si Bella.
Who else is here?
<laughs>
Who else is here?
Ba't parang may sinundo si Shuvee tapos sumisigaw siya sa...
Baka nagulat din.
Ay, oo nga, storage.
Ayun. Ayun oh.
Siya nga, sumasok sa ano eh.
Parang may alam si Donny na... Ha? Wala bro.
Nasumigaw nga raw itong si Shuvee na meron nga raw pinuntahan sa confession room. At talaga namang ayon nga kay Ate Klang, baka nandyan si Belle. At ang reaksyon nga rito ng ating Donny ay malupiton face nga raw. At talaga namang marami nga ang natuwa patungkol dito. Lalong-lalo pa kung talagang ito ang ating Belle Mariano ay papasok nga rin dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.